Yun, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga katutok. Welcome po sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Mag-like na rin po kayo mga katutok, comment kasi libre lang naman po ang mag-like at comment mga katutok para sa mga susunod na upload ko ay magawa natin yan ng shoutout. Yan, so bali madaling araw na kami lumusong mga katutok, gawakan ng kanina ay medyo malakas yung alon. Yan, so bali tatlo kami na mamamana ngayon kasi yung iba nating kasamahan ay dun sila sa Barangay Malubago mamamana. Magmumotor sila mga katutok. So kami lang muna dito sa kubo. Yan mga katutok, sana'y pagpalain tayo ngayong gabi at may biyaya na mag-aantay. Kaya pang inaantay mo, tutok na para masimulan natin kung ano ating mahuhuli. At dito mga katutok, nakadive na tayo. Ito yung unang isda natin sa gabing ito. Isang danggit o bulawis kung tawagin dito sa amin mga katutok. Ayos, magandang buhay na mano ito mga katutok. Pero yung dagat mga katutok ay medyo may kalabuan pa rin. Pangalawang isda natin sa gabing ito mga katutok, kanuping, mm-hmm, sapol. Katambak naman ito kung tawagin dito sa amin mga katutok. Yun oh, ayos. Magandang klase pa rin yung ating napanang isda mga katutok. Pangatlong isda natin sa gabing ito mga katutok, isang ipos-ipos o kasaging-saging. Yun oh, nasumabit pa mga katutok. Kaya binunot ko ng binunot. Buti na lang, natanggal. Daplis pa naman yung tama mga katutok. Yun oh, muntik na makawala pero ayos pa rin mga katutok dahil nahuli rin naman natin.
At dito mga katutok, nakakita tayo ng samaral bahura. Yun oh. Sapol, malapad-lapad na rin ito mga katutok. Ang tawag naman namin dito sa isda na ito ay lap. Sobrang sarap nito sa tinula mga katutok. Lalo na sa kinilaw. Ingat ka lang dito mga katutok dahil pamilya ito ng rabbit fish. Masakit din itong makatinik. At sa pagsisid nga natin ulit, nakakita tayo ng tatlong danggit mga katutok, kaso maliliit pa. Kaya palalagpasin muna natin ito mga katutok. Palalakihin muna natin. At ito yung hindi natin palalagpasin, isang kulambutan. Yun oh. Ang laki na mga katutok, mahigit isang kilo na ito. Sobrang amo, kaya panata na natin mga kumaripas pa. Pambenta na yan mga katutok. Yun oh. Sold na, meron na tayong pambenta. At sa pagsisid ulit mga katutok, nakakita tayo ng dalawa. Kaso sobrang liliit nito mga katutok. Good size na nila ito mga katutok. Ito yung tinatawag naming muko-buko. Ito ay hindi na lumalaki. Talagang good size na nila yan. Ito yung malaki mga katutok. Kulambutan na naman. Yun oh. Sapul ka. Mm-hmm. Hindi natin napuruhan mga katutok kaya maraming ibilog ang tinta. Or ata mga katutok. Ayos, nakadalawang kulambutan tayo sa gabing ito. Sold na ito. Dalawang pambenta na ito mga katutok. At ito mga katutok, kanuping na naman. Mm-hmm. Sapol, ang lakas mga katutok. Sa bandang mata tinama kaya sumalubong sa akin. Yun oh. Ayos, may pansabaw na tayo mga katutok. Masarap ito. At ayan mga katutok, alas kwatro trenta na kaya gumilid na kami. At low tide na rin mga katutok. Salubong na kami sa agos na tinatawag naming tumaob mga katutok. Ayos at biniyayaan tayo ngayong gabi. So hindi ko inaasahan mga katutok na makakahuli tayo ng kulambutan gawa ng wala pa namang buwan at saka new moon pa lang, hindi pa maliwanag. Ayos na ito mga katutok. May biyaya kahit sobrang lamig ng ilalim, kaya doon lang natin silipin yung mga huli ko sa bahay mga katutok. Magpapahinga lang kami ng saglit.
At ayan mga katutok, magandang umaga. Nandito na rin tayo sa bahay. At nandyan yung huli natin kulambutan, yung dalawang piraso, at meron din tayong mga huling hito. Di ko na nabidyohan yan mga katutok.
Ada papa.
Ayos, marami nang mamimili sa huli natin. Kaya hindi ko na naipakita mga katutok kung ilang kilo lahat yung ating nahuli. Pero sasabihin ko na sa inyo mga katutok, yung huli ko po ay umabot ng anim na kilo. Ibinenta ko yung limang kilo mga katutok. Ayan, susunod na po yung ating shoutout.
Mga katutok, good morning. Bale, hindi pa tayo nakatulog. Bale, sinulat ko muna itong shoutout mga katutok dahil mag-upload tayo ngayon. Ito na pala yung mga nagpapa-shoutout. So, unang-una, shoutout kay Rogelyn Noynay. Yan, so shoutout. At shoutout kay Noralyn Misa, Larry Amos Hilario Lacuatsero, Rosana Bilio Hermosa from Davao City, shoutout. Matandang Espero, Tagumpay Fishing, shoutout. Maraming salamat po sa panonood. Darling Mere, Juracel Pellejera, at shoutout na rin kay Bere Espero at kay Boye T V, Mario Manrique, Sagay Adventure, Mandaragat T V, at shoutout kay Lex T V Official, John T V Vlog, at sa magkapatid na sina Rapi Spearfishing at Renan Fishing Adventure. Shoutout kay Ruby Lara, at shoutout kay Bernard Kalolo, at shoutout dyan sa Barangay Aguada, sakop ng Cataingan, G R Lucinisio Bailon at sa asawa niyang si Cathy Bailon. So maraming salamat sa panonood at lagi kayong nakaabang. At sa kapatid niya si John Ray, John Ray Lucinisio Bailon, Gaspel Psycho, M G Eric Adventure at Ma'am Audrey. Yan, shoutout. Shoutout kay Di Maestro, June Fishing T V at L R Mix Vlog. So ayan mga katutok, sa mga gusto pong magpa-shoutout ay comment lang po kayo dyan sa baba para sa mga susunod nating upload ay magawa natin ang shoutout yan mga katutok. Huwag mga katutok dahil naantok na ako at babalik pa kayo mamaya. So thank you for watching.